Hello guys! It's been a while! Welcome po sa Malou Lopez YouTube channel. Pasensya na po kung hindi ako nakakabisita sa inyong mga tahanan dahil ang totoo po, nakafocus po ako sa short videos. Nag-upload po ako ng 1 hanggang 3 videos every day. At sasamantalahin ko na din po itong aking pagvo-voice over na pasalamatan kayong 77K plus subscribers. Yes, 77 subscribers na po tayo at maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Well, bilang pasasalamat ay i-share ko po sa inyo yung aking mansion. Este, ang mansion po, ang malawak at napakalaking mansion ni Manny at Jinkee Pacquiao sa GenSan na pinost ni Ma'am Jinkee sa kanyang SOCMED. Grabe talagang nakakabighani at isa sa kanilang mga routine pagkagising eh yung mag-jogging. Excuse me, sa palibot po, sa paligid ng kanilang mansion ay talaga naman nakaka-inspire yung kanilang malaparking hardin na very organized at napakalinis ng pagkaka-arrange. Dream ko po mag-tour dyan, alam nyo ba? Kahit sa labas lang. At within the perimeter din po ng kanilang property, yung kanilang malaking covered court kung saan madalas magbanding ang pamilya Pacquiao. O di ba? Hindi ka pa ba niyan mabighani at ma-inspire? Both supportive po ang mag-asawang Manny at Jinkee Pacquiao sa kanilang mga anak. At si Jinkee naman po as a wife, base na rin po sa mga video ng pinopost niya sa kanyang SOCMED, ay napaka-supportive din sa kanyang asawa. Nagkakaroon man ng issue ang kanilang pamilya, ay never naman po nilang pinatulan yon. Kaya naman po, lalong tumaas ang respeto ng mga tao sa kanila.